Tulala si Carlota sa isang upuang malapit sa kabaong ng pinakamamahal nitong kuya. Panay ang agos ng luha sa bawat pisngi. Yakap sa dibdib ang family picture nila. Ng tatay, ng nanay nito, kasama roon ang kuya nitong siyang tumayong magulang nang maulila silang dalawa. Napakadaya, ani Carlota sa sarili. Bakit kailangang umalis rin ang kuya niya ng napakaaga? Hindi pa siya handa. Parang hindi niya ata kakayanin. Patay na ang kuya niya nang dinala sa ospital, bagamat mainit pa ang katawan, tansya ng doktor. Pagbagsak daw sa sahig, agad itong nalagatan ng hininga. Nang suriin, sa puso raw nag-umpisa ang lahat. Tila raw pumutok ang mga ugat na bumobomba ng dugo nito. Bahagyang lumobo ang tiyan at nangingitim na ang mga kuko nang eksaminin. Ang sabi, heart failure daw. Karga ni Amelia ang anak habang inaasikaso ang ilang nakikipaglamay. Maigi na lang may ilang kapitbahay na tumulong sa nabiyudang ginang. Mas naawa ang lahat sa kapatid na naulila kaysa sa mag-inang nawala ng asawa at anak. At naiintindihan niyon ni Amelia. Saglit tinapon niya ang mata sa anak na panay ang paglalaro sa manikang bili pa ni Noah nung nakaraan. Durog rin siya. Sakbibi ng kalungkutan, ngunit kailangan niyang magpakatatag. Siya na ang puno ng munting pamilya nila. Isa pa, kailangan siya ng anak. Wala pa itong kawawaan sa buhay at mga bagay na nangyayari. Musmos pa lang ito. Ano bang alam nito sa nagawa, sa hindi sinasadyang pagkitil sa sariling ama? Higit kanino man, mas kailangan siya ni Diana ngayon. Hindi niya magawang mamuhi sa anak, ngunit namumuhi siya sa kung anumang sumpa o kakayahang taglay ng kanyang anak. Kaya patawarin nawa siya ng langit dahil hindi niya iyon sinabi o pinagtapat kay Carlota. Hindi niya rin kasi alam kung paano ipapaliwanag iyon. At isa pa, hindi niya rin alam kung anong maaaring mangyari kung sakaling umamin siya. Kung anong magiging dating kay Carlota. Bilang ina, pinili niyang protektahan ang nag-iisang anak. Nang sinabi ng doktor ang maaaring kinahinatnan ng kanyang mahal na asawa, hindi na siya umimik. Tingin niya, mas mainam na iyon. Wala rin namang magagawa ang sitwasyon kung sakaling sabihin niya ang mga nalalaman. Hindi na maibabalik ang buhay ng kanyang asawa. Maigi na lang at may ipon sila, bukod pa sa may kalakihang halaga na nakuha ni Noah sa mga benepisyo nito, naitawid ang lahat ng gastusin.
Nang mailibing naman ito at naubos na ang mga tao sa paligid, hindi na niya hinabol pa si Carlota nang umalis ng walang paalam sa kanya. Naiwan silang mag-ina sa puntod ng mapagmahal na asawa. Doon niya lang pinakawala ng sarili. Lumuha siya ng tahimik, humagulgol ng hindi na kayang pigilan ng sarili. Pabulong na nagkumpisal, humingi ng tawad sa asawa at sa Diyos, sa kasalanan at sikretong kanyang dadalhin habang siya ay nabubuhay. Tila ba iyon lang ang kailangan niyang gawin upang kahit paano gumaan ang kanyang dalahin. Niyakap niya ang anak na sa kanya lang nakatitig ang inosenteng mga mata. Carlota, kain na! Tawag ni Amelia mula sa nakasaradong pinto ng dalagita. Walang sagot. Nakailang ulit pa ang biyuda sa pagtawag. Sinabing wag naman ganun. Parehas lang silang nagluluksa at nawalan. Wag naman dagdagan pa ang kanyang mga alalahanin. Ilang sandaling katahimikan pa ang dumaan nang bumukas ang pinto. Sumungaw ang maga at pulang mga mata ni Carlota. Maging tungki ng ilong nito ay namumula rin. Saglit itong tumungo, nagpahid ng mga luhang muling nanulay sa pisngi. Sinabing, hayaan mo na ito. Bukas, bukas na ito kakain. Sadyang wala lang itong gana. May sasabihin sana ang byuda ngunit umiyak sa sala si Diana. Muling sumara ang pinto. Hindi na kinulit ni Amelia ang dalaga. May pagkasutil ito talaga, ngunit magalang naman kahit paano sa kanya. Inasikaso na lang niya ang anak at pinanalangin na sana nga tumupad itong aasikasuhin na ang sarili bukas. Naalimpungatan si Amelia sa samyo ng sinangag na kanin at tuyong prito. Hinanap niya sa tabi si Diana ngunit wala ito sa kwarto. Narinig niya ang tunog ng laruan nitong maingay na hinahampas kung saan. Tumayo ang ginang at tumungo sa munting komedor kung saan nakaupo sa isang silya si Diana. Hinahampas sa lamesa ang laruan habang sinusubuan ni Carlota ng dinurog na kalabasa at patatas. Nang ipaling ng dalagita ang muka sa biyuda, ay nababakas pa rin sa mata nito at kaanyuan ang pagluluksa. Ngunit natutuwa siyang kumikilos na ito sa wakas. Sa tatlong araw na burol kasi hindi talaga ito gumagalaw halos. Kakain lang na parang ibon at hindi umaalis sa tabi ng kuya nito. Niyakap niya ang dalagita. Pinaramdam ang init ng kanyang mga bisig. Na narito pa siya. Gumanti ng yakap si Carlota bago sinabing kumain na rin ito.
Ilang linggo ang lumipas, umalis na rin si Carlota sa piling ni Amelia. Nakapasok na ito sa paaralang parang kumbento para sa mga babae. Apat na taon din ang gugugulin doon. disisiete o disiocho ito pagtapos ng apat na taon. Tuluyang dalaga na sa susunod nilang pagkikita. Sa mga sulat, nakakapag-usap ang dalawa, ngunit madalang sumagot ang dalagita. Tila dinesisyonan rin ni Carlotang tuluyang lumimot pa. May bakasyon naman kasi sa Sisters of Mary pag summer, ngunit pinili nitong manatili sa paaralan. May mga summer jobs din daw kasi na mapapasukan roon. Naisip ni Amelia, baka umiiwas na umuwi ito sa bahay kung saan magpapaalala sa kapatid at sa mga magulang. Hindi pa ito tuluyang humihilom sa pagluluksa. Siya naman kasi kahit nagluluksa pa rin, may Diana na nagbibigay sa kanya ng lakas at motivation. Ang dalagita, wala. Ipilit man ni Amelia na pamilya siya nito kahit hindi sila magkadugo, hindi naman mapipilit ang isang tao sa mga desisyon at hakbang nitong nais gawin. Isa pa, lumalaki na rin kasi ang dalagita. Sana lang hindi ito masyadong magpalugmok sa pagluluksa. Nang dumating ang pang-apat na taon ni Carlota sa Sisters of Mary, nasabik si Ameliang basahin ang sulat na dumating galing rito. Hindi na rin kasi iba sa kanya ang kapatid ng namayapang asawa. Inaasahan niyang isasaad nito sa sulat ang pag-uwi. Naplano na ni Amelia na maghahanda siya sa pag-uwi ni Carlota. Ngunit bumagsak ang kanyang mga balikat nang sabihin ng dalagang paglabas nito sa Sisters of Mary, palakad naman daw ito ng papel. Mag-a-abroad. Tutuloy sa isang kaibigan na malapit sa agency na mag-aasikaso raw rito. Sinabi lang daw nito para lang daw alam niya ang lahat. Hindi tuwirang nagpaalam. Nagsabi lang talaga. Bagamat may tampo, sinagot ni Amelia ang sulat nito na humihiling ng tagumpay niya sa hinaharap. Kaakibat ang ilang paalalang mag-ingat at kung uuwi na sa wakas, maghihintay sila ni Diana sa kanyang pagbabalik. Inaasikaso ni Amelia ang isang ginang na namimili ng blazer sa kanyang maliit na R T W shop. Nang makitang huminto sa tapat ng shop niya ang isang tricycle. Bumaba roon ang dalagita ng si Diana. Saglit kinambatan ni Amelia ang tauhan sa shop na asikasuhin ng customer na agad naman itong sinunod. Lumabas siya at sinalubong ang nag-iisang anak.
Magkano ho? Tanong ng ginang sa umiling na driver. Sinabing bayad na ng anak bago ito umandar palayo. Nilipat niya ang mata sa dalagitang sa kanya lumapit at humalik sa kanyang pisngi. Di ba naman sabi ko sa'yo, ako na ang magbabayad pag pababa ka. Hindi mo na naman nagamit yung pera mo, ano? Tanong niya sa tipid lang ng ngumiting dalagita. Akmang kukunin nito ang bag na dala ngunit iniwas iyon ni Diana. Tuloy-tuloy na pumasok sa shop. Umupo sa isang silya malapit sa lamesa na pinaka-opisina ng ina at kinuha ang isang pocketbook na nakatabi sa isang gilid. Nagbasa. Kapag ganoon ang mood ng anak, alam niyang may topak na naman ito at ayaw munang makipag-usap. Binalik niya ang atensyon sa iniwang customer. Inasikaso muli. Sandali pa, binabayaran na nito ang biniling apat na pares ng blazer na gagamitin raw sa opisina. Nang tuluyang umalis ang customer, nagbili na ang ginang sa nag-iisang tauhan na pag-alis nila, dalawang oras pagkatapos ay magsara na ng shop na kinatango naman ni Josie. Uuwi na tayo? Mahinang tanong ni Diana na sinagot ng oo ni Amelia. Bye, Diana! Paalam pa ni Josie sa dalagita na sinuklian lang nito ng tipid ng ngiti bago tuluyang lumabas ng shop ang mag-ina. Nang makitang sumakay na ng tricycle, busangot na umupo sa silya ang nag-iisang tauhan. Arte-arte bata, kala mo naman napakayaman. Kinakausap, ayaw sumagot. May dila naman, hindi naman pipe. Bulong nito bago nangalumbaba sa mesa. Isang oras lang, magsasara na siya. Pasya niya habang kinuha ang isang magazine at binuklat-buklat. Nang makapasok sa maliit ngunit konkreto nilang bahay, muling sinurot ng ginang ang nag-iisang anak. Gusto mong pag-usapan natin? Tanong ni Amelia habang binubuksan ang rep. Kinuha ang pitchel ng malamig na tubig, sinalinan sa baso ang dalagitang umupo naman sa sopa. Kahit naman ho ayaw ko, kukulitin niyo pa rin ho ako. At ako naman ho, sasabihin ko rin. Anito na kinangiti ni Amelia. Eh, alam mo naman pala eh. Anang ginang na sumandal sa kinauupuan at hinatak ang anak na yumakap naman sa ina.
Ilang mga kaklase lang ho. Hindi ko malaman kung bakit. Wala naman ho akong ginagawang masama sa kanila. May nasasabi pa rin. Pagtatapat nito sa inang hinaplos siya sa ulo at niyakap pa na mahigpit. Sobra na ba? Tanong ni Amelia. Umiling ang dalagita, sinabing maliit lang na bagay, ngunit hindi naman nananakit. Yun nga lang, nasa edad ito na hindi pa gaanong naiintindihan ang mga bagay-bagay lalo na sa mga kaedad nito na malayo sa kanyang personalidad. Nak, walang masama sa pag-iwas ngunit kung sobra na, minsan kailangan mo na rin pumalag. Basta, basta bantayan mo lang ang sarili mo. Hindi katulad ng iba. Payo ng nag-iisang magulang na kinatango naman ni Diana. Alam niya yon. Kaya nga kahit minsan lumalagpas na sa linya ang ilang kaedad niya na sa hindi niya malamang dahilan ay nangbubuli. Pinili niyang hindi na pumalag. Alam niya ang kanyang kaibahan sa karamihan. Isang realisasyong bata pa siya ay hindi na tinago ng kanyang ina sa kanya. Sabi nila, may kanya-kanyang biyayang talento ang lumikha sa mga nilalang nito. May ilang espesyal na iiba sa karamihan. Kadalasan, ang mga biyayang talento na iyon ay nakakatulong sa pinagbigyan. Ngunit, ang napunta kay Diana, hindi ata biyayang talento upang makatulong sa kanya. Para kasi itong sumpa. Mula nang matuklasan ito ng ina ni Diana hanggang sa unti-unti ay pinapaintindi ng ginang sa anak. Kapwa nila alam na wala itong mabuting dulot sa kanila. Sino ba naman ang hindi sasang-ayon? Dahil sa sumpang iyon, namatay ang haligi ng kanilang tahanan. Bagamat kahit kailan hindi pinaramdam ni Ameliang kasalanan nito ang nangyari sa sariling ama, hindi pa rin kontrolado ng ginang ang mga isipin nito. Ang nabuong personalidad sa pag-iingat na naging karuwagan ng dalagita upang hindi muling magkamali at muling maulit ang insidenteng iyon. Oh, hindi mo ko sasamahang manood ng movie? Tanong ni Amelia sa anak nang magpaalam itong pupunta na sa sariling silid. May mga homework pa po ko, ma. Tipid nitong sagot bago tuluyang sinara na ang pinto. Hindi maiwasan ni Ameliang mag-alala. Napapanay ang pagiging mapag-isa ng anak.
Bagamat lagi naman niyang pinipilit makipag-usap, alam niyang hindi lahat ng saloobin ni Diana sasabihin nito sa kanya. Ayaw ng ginang na ipahalata ang pag-aalala. Alam niyang hindi iyon nakabubuti sa anak. Lalo lang nitong iisiping baka may mali sa kanyang sarili. At kahit hindi niya aminin, nakikita niya sa anak na habang lumalaki ito, tila ito ingat na ingat sa sariling hindi makasaling ng iba. Laging nakataas ang bantay, laging nakatungo, hindi mapirme ang mga mata kapag may ibang kausap. Ilan sa mga katangian ng taong mababa ang tiwala sa sarili. Hindi niya rin nais ang ganon para sa anak, ngunit may isang parte ng kanyang isip na nagsasabing maigi na rin siguro ang ganoon, kaysa naman lumaking palalo at mainitin ang ulo, gaya ng umuusbong sanang personalidad nito nung kamusmusan pa. Nung umakyat ito ng ikatatlong baitang, napilitan si Ameliang ipagtapat sa anak ang tunay na kinahinatnan ng ama nito, maging ang ilang hayop na nadamay sa hindi sinasadyang aksidenteng nangyari na kinamatay ng mga nabanggit. Alam niyang walang nalaman si Carlota sapagkat hindi nagbago ang turing nito sa kanyang anak noon. Ngunit nang umalis si Carlota sa kanilang poder, lalong naging bugnutin si Diana. Marahil dahil wala nang nakakalarong iba. Hindi kasi niya pinapayagan ng anak na lumabas ng bahay at makipaglaro sa ibang bata sa takot na makasakit ito. Or worst, aksidenteng muling makapatay. Tanging si Carlota lang ang nakakasundo nito. Wala siyang naging problema sana, ngunit nang umalis nga si Carlota, hindi man niya tuwirang kinukulong ang bata, nakakapuslit ito madalas at naakit na makipaglaro sa mga batang kasing edad nito na siyang tutok naman niyang binabantayan. Hirap na hirap noon si Amelia. Hindi pa niya kasi mapayuhan ng seryoso ang anak na huwag mang-away, na kung may magawang hindi nito gusto ang kalaro o kapwa nito sa sarili, ay huwag titigan na masama ang mga ito. Nasa awa naman ng Diyos, walang naging problema kay Diana. Tuwing napipikon ay agad kinakarga niya ang anak at inuuwi. Ngunit nang mag-umpisa na itong mag-aral, ikatlong linggo nito sa kinder school, may isang makulit na batang lalaking nangahas na agawin ang isang piraso ng krayola nito. Ginamit at hindi sinasadyang naputol. Muling nagmarakulyo ang kanyang anak. Maigi na lang at naroon siya sa kabila ng paulit-ulit na pakiusap ng gurong huwag na niyang bantayan ito. Naawat niya si Diana nang umpisang titigan nito ng masama ang pobreng bata. Naipaling niya ang mata sa ibang direksyon nang kabigin niya ito at biglang kinarga. Sinubsob ang mukha ng anak sa kanyang dibdib.
Nahihintatakutang napatingin siya sa batang lalaki. Nakaupo ito sa sahig, ngunit hindi naman tumimbuwang at nawala ng malay. Hindi rin niya naamoy ang pamilyar na parang nasusunog na laman. Ngunit abot-abot ang hingal ng pobreng bata. Nang sapuhin ito ng guro, tila raw inaapoy na ito ng lagnat na agad pinaalam sa mga magulang nito. Iyon ang unang beses niyang naawat o naputol ang masamang titig ng anak sa iba. Awa ng Diyos, bukod sa nilagnat lang magdamag ang bata, kinabukasan naman ay masigla na muli ito. Tinanong niya kasi ang mga magulang nito. Sa takot na muling mangyari iyon, sinalang niya si Diana sa homeschooling. Naipagpasalamat niyang pensyonado silang mag-ina sa S S S ng yumaong asawa. Sa paraang iyon, mas matututukan niya ang anak at ang sumpang taglay nito.